Buhay Amerika. Ikaw lahat. Ay, saan ang aking mga katabang sa balay? I miss you guys.
Na-adik sa Blue Mangrove. So ano nangyari?
Kaye Abad masaya na nakakuha na ulit ng panibagong passport sa Amerika. Matapos nga manakaw ito sa loob ng kanilang sasakyan. Naikwento nga kasi ni Kaye na sila'y kumain ng lunch isang oras lang, pero pagbalik nakakuha na ang kanyang bag at ang laman nga nito mga ID at passport. Lesson learned nga raw ito, kahit saang parte talaga ng mundo ay hindi maiiwasan. Emosyonal nga si Kaye nang makuha ang kanyang bagong passport dahil finally makakauwi na sila. Sabi ni Kaye, "We went to Vegas para magbakasyon and isuroy ang kids. Never did I think that one of the places I'd end up visiting was the police station. My bag was stolen inside a car with all of my IDs and 2 passports. Never leave your bags inside the car. We just had lunch for 1 hour and this happened. Anyways, lesson learned. I still believe that everything happens for a reason. Kung ano man ang reason niya, iniisip ko na lang everything can be replaced. Importante, my family is safe. God is good."
Ngayon, it's 12:25 a.m. here. And tulog na sila lahat. Ako, kakatapos ko lang mag-laundry. And after this, makakatulog na ako. Buhay Amerika. Ikaw lahat. Ay, saan ang aking mga katabang sa balay? I miss you guys. Ate Erna, Shane. <laughs> Joke.
12 a.m. daw sa Amerika ay nagtitiklop pa si Kaye Abad matapos ang kanyang mga labahin. Nanibago nga at sa Pilipinas ay may mga katuwang siya sa bahay. Bigla nga raw niya na-miss ang mga angels nila. Bukas nga ay paplantsahin pa niya ito.
Kaya naman. But, ganyan talaga ang buhay sa Amerika, guys. Ikaw ang gagawa lahat. Ikaw ang maglalaba. Diba? May Rolls Royce ka nga. Ikaw naman ang maglalaba.
Ipinasilip din naman ni Paul Jake ang kanilang tinutuluyang bahay dito. Ang ganda nga at nakakarpet ang hagdan at nakadisenyo ng Pasko ang bahay. Busy na busy ang anak at nagustuhan mahiga sa hagdan. Malamig kasi dito at malambot humiga.
Na adik sa Blue Mangrove.
Binahagi rin naman ni Kaye Abad ang kasiyahan ng mahawakan at makita ng personal ang mamahaling payong na ito ng isang brand ng sasakyan. Sana all, ito nga ang sikat na payong ng Rolls Royce. Sabi niya, basta nakahikap ko sa payong sa Rolls Royce.
Look. Tinuod diay ang payong. Ay, nakahikap ko sa payong sa Rolls Royce. Okay. <laughs> Okay, we'll put it back. Oh, ang payong. <laughs> Okay, we'll return it now.
Paborito naman nila ang burger or fries dito sa Amerika. Kanya-kanya nga sila ng burger. Magana kumain lalo ang panganay nila. Nag-iisa sila ng order at kaya-kayang ubusin ito. Binakasyon nga nila ang mga bata para mag-enjoy naman bago magpasukan.
Chismoso, chismosa. Din pagkaliwat din. So, Filipino food pa rin. Panalo.
At kahit nga sa Amerika na miss naman nila ang Filipino food, kaya naghanap sila ng Filipino restaurant. May mga kasama rin sila dito, mga kamag-anak nila nakabase sa US, kaya naman may tutuluyan sila dito.
Later lagi kay we're eating. We're eating.
Ang panganay mag-isang kumakain at ang bunso naman sinusubuan pa ni Kaye. Ang saya rin makapagbakasyon sa Amerika, naiiba ang culture, view at food.
Sabi ni Kay. To my friends and to those who are asking if kamusta kami, we are okay. Again, God is still good kasi my family is safe. Fixing my documents now para makauwi ako sa Pinas. Salamat sa mga Pinoy na tumulong sa amin. There's a rainbow always after the rain.
Yay! <laughs> Ay, lamia ay.
Saffron Lounge, baby.